O bakit ka natatawa? Oh, birthday mo kaya ka maligaya.
<laughs>
Hinihintay mo yung cake mo, no? Maya-maya, umuulan eh. Oh, happy birthday daw. Happy birthday!
Eh, ay, ay, si, sino si Ate, Ate birthday na. Inis na ako, sabi na yung, inin ko ng gatas na iniser ko. Akal. Hinay mo, hinay mo rin na lang. Bumalik na. Kala ko bibigyan ko ng pera. Wala pa rin sa pero ano yung, ano na, yung, ano, ah, yung aircon.
Happy birthday, Nay.
Aircon.
Ah, ikaw.
Ah,
Kanta ka, kanta ka nga. Happy birthday to me. Happy birthday, Nanay.
hindi mamaya lang.
Ah, mamaya na.
Yung mga pasas, eh, ano mo, ano, lagay mo sa lamesa.
Ang alin?
Upstairs na, kita nila may nagkanta tayo.
Ah, nakita nila, naghanda tayo. Wala naman tayong handa. <laughs>
Wala na.
Ano to? Iniwala yung tsinelas na to kapag... Happy birthday, Nanay!
Nanay, dali! Ay, nakakita ka! <laughs> Oh, game, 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 game! Game!
Napili niya pa.
Game! Baka sandok mo pa! Game, yan! five hundred! Madami five hundred! Game!
Lagay mo sa lalagyan na.
Daan-daan! Ang dami nakuha! Sige pa, sige pa, sige pa! Yan! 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 Makaba na yung video. Lagyan mo na ka rin. Oh, yan! Oh, oh, ang dami ah! <laughs> five hundred sinasandok niya. Sige pa! Sa'yo lahat yan! Sa'yo lahat yan! Sandukin mo! Ganyanin mo na! Wag mo na, wag ka na magtakip! Ganyan na! Ganun na yan! Yan! Dami ah! Dami pera! Happy birthday!
Oh. Birthday mo, kaya ka maligaya.
<laughs>
Hinihintay mo yung cake mo, no? Maya, maya, umuulan eh. Oh, happy birthday daw. Happy birthday!
Eh, ay, ay, di, sino si Alpe? Happy birthday na. Inis na ako, sabi na rin, inin ko ng gatas na hindi sir ko. Makakal. Hinay mo, hinay mo rin ako. Bumalik na.